Mister na paulit-ulit na nangangaliwa o nanloloko ng misis, ano daw ang pwedeng ikaso? So, ang dami nating questions na ganyan. Sige nga, sagutin natin po yan. So, kapag po ang paulit-ulit na pangangaliwa o panloloko ni mister kay misis ay nagdudulot po ng mental anguish, emotional suffering po, yan po ay malinaw na paglabag nitong VAWC Law o yung Violence Against Women and Their Children Act. Yan po ay tinuturing na psychological violence kay Mrs., okay? At kapag nahatulan ng mister na lumabag nga dito sa VAWC Law, siya po ay pwedeng mahatulan ng pagkakakulong ng 6 na buwan hanggang 12 years. Ganun po katagal. So, <laughs> ingat po. Kasi nga marami na pong kaso na nadesisyon na ng korte na talagang tinutuluyan itong mga mister na nangangaliwa. Ayan. And because itinuturing po na yung pangangaliwa o marital infidelity na isang klase talaga ng psychological violence kay Mrs. So, yun. Ingat po.